Uy! Anong ginagawa mo? Tangin na ito.
Bakit ba?
Uy! Papaki...
Ano ba ito?
Ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas!
Ano ba yun?
Yon, so ngayon nga ay may panibago na naman akong prank. At ang prank ko nga ay kunwari lasing ako o nag-i-sleepwalking tapos iihi ako dito sa loob ng bahay. As in dito sa paligid ng bahay kung saan saan na bahala na kung paano ko gagawin yon. At syempre para mangyari nga yon ay kumuha nga ako ng bote na nilagyan ko ng tubig. Tapos binutasan ko yung takip nito ng maliit na butas lang para magsilbing ihi ko nga. At parang ano, parang basta yun na yun, ito yung magsisilbing ihi ko. At syempre pag sinuway nila ako, ay bigla nga akong haharap sa kanila para iwisik nga ito sa kanila. Yun, so kung gusto nyo makita ang kanilang reaksyon, ay panoorin nyo na lang. So tara na, let's go!
Saan pupunta?
Ito, iihi.
Iihi?
Hmm.
Lasing ka ba? Uy! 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 Anong ginagawa mo? Tangin na ito.
Bakit ba? Bakit ba? Bakit ba?
Uy! Tangin na mo gago ka. Bakit?
Hindi ko tinigyan ko lang ito kalawan eh.
Sabi mo iihi ka, lakas man trip ang puta.
Paano ba? Paano ko?
Uy, kanina ka pa?
Ha?
Kanina ka pa?
Oo, oh, bakit?
Anong oras ka umuwi?
Alas sais. Bakit?
Wala, bahala ka dyan.
Ano ba gagawin mo?
Iihi.
Ihi. Sabi mo. Tapos ano ang trip mo, no?
Oh no!
Uy! Uy! Ginagawa mo?
Ano ba?
Nanaginip ka? Uy, papangit dyan!
Uy!
Uy, gumising ka! Uy! Papangit!
Ano ba ito?
Putang ina ka, gago! Puta na tubig. Kala ko ihi na.
Dinidiligan ko lang ito kalawan, ano ba?
Sabi mo iihi ka eh. Baliw eh. Ikaw?
Uh,
Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Ha?
bakit ba?
Ano ginagawa mo dyan?
Oh, sakit naman yun, ma.
Ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas!
Ano ba yun? Ano ba yun?
Ah!
Ano ba yun?
Dinidiligan ko lang itong halaman. Ano ba?
Eh, bakit ganyan ka magdilig?
Huwag sa'yo ba?